Hi guys! Magandang hapon, pagabi na. Naa pa ko diri sa among farm. Nanguha diay kog avocado. Yes, nanguha kog avocado, no? Yes. Iilan to sa mga nakuha ko. Yes, doon ko inakyat. Nakita niyo yan sa likod. Yan, yung maliit na yan. Diyan ko siya nakuha. Ito. Mm. Patong ko lang siya dito. Kasi kukuha ako lagayan. Yan. Ah. Ito yung mga kuha ko. Mm, diba? Yan, meron pa. Oh, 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 oh. Yes. <laughs> Lagay ko lang muna siya dyan, ha? Kasi, pawalay butanganan. Yan. Ito lahat yung mga nakuha ko. Yan, oh. Mga nakuha ko yan. Ooh, diba? Diba, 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 diba? Yan, mga nakuha ko yan. Ang lalaki, right? Ang lalaki niya. Ti, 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 ti. Oh, see? Mm. Yan lang. At uuwi na ako sa aming bahay. Bye-bye!